Mga kapatid, katulad po ni Saint Jerome, ano po? Naibahagi niya ang kanyang katalinuhan sa kanyang kapwa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng salita ng Diyos at ito ay kanyang naipapaliwanag. Tayo rin po, ano po? Tulad po sa ating Ebanghelyo, nasabi po ng ating Panginoon Kristo, sandali lamang, hindi ganyan, ano po? Dahil hindi alam ninyo ang inyong mga sinasabi, masyado kayong mapupuso. Ano po? Para sa ating Panginoon Diyos, daanin muna natin sa pakiusap. No? Pakiusap lamang po. At doon sa pamamagitan ng ating pakiusap, ano po, maibibigay sa Kanya ang tamang lunas kung paano siya haharap sa ating Panginoon Diyos. Dagdagan pa po natin ang ating mga pagdarasal, mga panalangin para po lumakas ang ating pong kalooban, ang ating pong paninindigan bilang mga mananampalataya, at gayon din po ang ating kapwa ay mahipon naman sila, ano po, sa kanilang mga puso, sa kanilang paninindigan, at hindi nila alisin ang puso ng ating Panginoong Hesu Kristo.